Bro, saan punta mo bro?
Fishing tayo pare sa isa pulo.
Ba, may dala ka ng pana guys. Ganda naman ng pana mo, man. Solid. Sino kasama mo? So ayun guys, ngayong araw nga itutuloy na natin itong video natin sa Mindoro. Dahil naudlot nga yung pag-e-edit natin guys dahil medyo nagkasakit ang Kuya Janus nyo. So ayun guys, kaya ang plano nga natin for today's video guys ay pupunta tayo sa Pulo para dun tayo mag-spear fishing. Kaya ayan guys, pumunta na nga agad kami dito sa seven eleven sa Maysuki para bumili ng mga gagamitin natin dun. At dito na rin pala natin hihintayin guys yung mga kasama natin. Yung mga kasama nga natin dun guys ay yung mga kapatid ko, mga kaibigan ko dito sa Mindoro at saka yung mga pinsan ko. Dahil na-miss nga namin guys ang isa't isa. Kaya ayan, magbabanding muna kami sa Pulo guys. At yan nga pala yung utol ko guys. Yan nga pala yung sumunod sa akin. Gusto nga daw niyang bumili ng Robust para hindi daw agad siya mapagod kakalangoy. Ito naman yung isa guys, si Jerry. Tinuring na rin namin na parang tunay naming kapatid guys. Pagkatapos nga namin mamili guys, eh, dumiretso na nga agad kami dito sa bangka na sasakyan natin papunta sa Pulo. Kaya ayan guys, sumakay na kami isa-isa at, at isinakay na rin namin yung mga dala naming mga gamit. Pero may problema guys, kung makikita nyo, sobrang lakas ng alon ngayon guys. Mukhang magkakaproblema tayo for today's video. At ito pa nga pala guys, yung mga iba nating kasama, ang mga tunay kong kaibigan dito sa Oriental Mindoro. Talaga namang parang mga utol ko na rin ang mga yan.
Hey, it's your boy, Island Boy. Let's go!
Kaya ayan guys, sa pagkakataong ito nga ay nakasakay na kami ni Boss Madam nyo. At hinihintay na lang din natin guys yung iba nating mga kasama. Dahil kinukuha pa nga nila yung iba nating gamit na bibit-bitin natin sa isla guys.
Lumalakas na ang ulan pero walang makakapigil sa amin. Iisla pa rin kami ngayong araw.
So guys, punta tayo ng pulo. Sa pinakamagandang pulo dito sa Mindoro. Hindi pa napupuntahan ng buhaya pero dito ko napupuntahan.
Kaya ayan guys, maya maya pa ay nagdatingan na nga itong mga kasama natin. Sobrang excited na nga kaming lahat guys na makapunta dun sa Pulo. Kaya tamang chill lang muna kami dito guys habang naghihintay. At hindi pa naman pinapaandar ni Kuyang Bangkero itong bangka na gagamitin natin guys. Kaya tamang waiting lang muna kami dito guys. Tamang kwentuhan nga lang pala kami dito guys kung anong gagawin namin kapag lumubog yung bangka. Dahil sobrang lakas ng alon. Yun pala guys, may bagyo na pala ngayon. Signal number one na. Kaya pala ganito yung panahon. Oo guys, at wala pa nga kaming kaalam-alam na may bagyo na pala. At dahil malapit nga lang din naman pala yung pupuntahan nating Pulo guys, ay sinubukan pa rin namin na makapunta. Pero syempre magagaling yung bangkero natin. Kaya abangan nyo mga sunod na mangyayari guys.
Alin dyan guys ang pupuntahan natin na pulo?
Kaya saan tayo? Yun?
Ha?
Daw.
Guys, pupuntahan natin na pulo. Dahil dito may bay may may-ari na niyan, no, guys, no? May may-ari na niyan. Itong pulo na ito.
Parang hindi at. May may-ari na po na no. Meron na.
Sa pagkakataong ito nga guys, eh, napakaganda na sana ng biyahe namin. Tuwang-tuwa na sana kami guys dahil makakapunta na kami sa pulo. Pero hindi namin alam, maya-maya pa ay namatay na nga ang makina ng bangka namin. At ang sabi nga ni Kuyang Bangkero ay nabasa daw ito ng ulan. Kaya ayan, kung makikita nyo ay sinasagwan na nila pabalik itong bangka namin. Mabuti na nga lang din guys at hindi pa kami nakakalayo sa pangpang. Kaya mabilis lang kaming nakabalik. Signos na nga ata ito guys na hindi kami matutuloy ngayong araw. At nung maayos na nga yung bangka guys, ay sumubok ulit sila na pumunta sa pulo. Pero ang sabi ni Kuya ay hahatiin na lang daw yung sakay. Kaya nagpaiwan na nga kami dito ng mga bata at ng mga babae. At ang sumama na lang muna yung mga kalalakihan guys at saka yung mga dala naming gamit. At para makita na rin nila guys kung anong kondisyon dun sa pulo. Kung matutuloy pa ba tayo sa pulo ngayong araw o hindi na. At habang naghihintay nga sa pagbalik ng mga kasama namin guys, ay mangangawil daw muna ito si Balong. Kaya tingnan natin guys kung anong mahuhuli niya dito sa lakas ng alon. Ang lakas ng tama mo boy.
Guys, meron na.
Wala pa guys.
Ha?
Wala pa. Puro alon.
Kumukutib na, kumukutib na.
Malaki to, malaki. Malaki yung alon.
Balong, ikuha mo ang tsinelas, kaliwa.
At pagkatapos nga namin magkulitan dito guys, maya maya pa ay nakabalik na yung mga kasama namin.
Ano nangyari guys? Hindi kaya?
Hindi kaya talaga. Makakarating kami, kayo hindi.
Sobrang lakas ng alon.
Tapos ano, kung makakabalik kami.
Tapos mamayang hapon, palakas pa rin.
Malakas pa.
Tayo dito, bawal lang dito.
Sila na rin nagsabi yung mga naglantay doon. Palakas pa yan.
Ito na lang.
Doon na tayo.
Hmm. Set up. Hmm. Dito na tayo. Lalamig ka na kuys. No problem kuya, mas maganda yung sigurado.
Oo eh, meron pang usapan agad yan.
Eh baka mamaya lalong lumakas ng lumakas eh.
Eh, palakas talaga yan.
Andiyan lang ba si Palibot? Dito na lang kayo mag ano, <laughs> ligo-ligo. Hmm, dito na nga lang. Dito na lang kami tay. Dito na lang.
Ay, pati ano, nakasangalot.
Kaya nga. Sayang.
Kaya ayan guys, narinig nyo naman ang sabi ng bangkero natin. Hindi tayo makakatuloy sa pulo ngayon guys at hindi rin tayo makakapag-spear fishing. Pero okay lang yun guys. Ang mahalaga ay safe ang bawat isa sa amin. Lalo na nga at may kasama kaming bata at marami rin kaming kasamang mga babae. Dahil para sa akin nga guys, eh, mas mahalaga pa rin ang kaligtasan ng bawat isa. Dahil mag-e-enjoy din naman kami na magkakasama kahit saan kami mapunta guys. Tsaka marami pa naman pagkakataon na susunod guys. Kahit bihira lang ako makauwi dito sa Oriental Mindoro. Kaya ayan guys, in-enjoy na nga lang namin yung setup namin dito sa tabing dagat.
Ayun guys, oh. Yung sana yung pulo na pupuntahan natin, malapit lang naman. Kaso ang problema, medyo masama nga yung panahon ngayon. Ayun, malakas yung alon. Ito yung bangka na gagamitin natin, sana kanina. Pero sabi ng bangkero guys, eh, hindi daw talaga kaya. Kaya hindi na natin pinilit. Ox lang. Kaya dito na lang kami nag-set up. Ayan, naka-tent lang kami. Ayan, ganyan lang yung setup namin ngayon guys.
Kaya ayan guys, pagkatapos nga namin mag-set up ng mga lamesa at mga tent namin dyan, ay nag-umpisa na rin itong mga kasama ko na magluto. Kaya pinagtulungan na nga nilang tadtarin itong karne ng baboy guys, dahil ikakaldereta nga daw ito ni Utol Jeric. Siya nga pala yung master chef natin for today's video guys. Pero syempre guys, hindi magpapatalo itong utol kong si Ikor dyan. Kaya agad niya na nga sinunog itong tilapia guys. Napakagaling mo talaga tol. Pwede ka nang hindi sumama sa susunod. At syempre, tinulungan na nga siya dito ng tropa naming si James. Kasi baka hindi daw ma-perfect ni Utol yung pagsunog sa tilapia. Kaya ayan, pinagtulungan nilang sunugin yung tilapia namin guys. Kaya ayan, maya-maya pa nga guys, ay ito ng kaldereta ang susunod na iluluto nila. Kaya nilamas-lamas na nga ni Utol Jeric yan dyan guys. Dahil may tamang bilang nga daw palang paglamas dyan para sumarap. Eh, baka Jeric the master chef yan. Kaya ayan guys, maya-maya pa nga ay naluto na rin itong mga ulam at saka itong kanin namin guys. Kaya kumain na rin kami dito guys. Kaya talagang in-enjoy na nga lang din namin guys itong spot namin dito kahit dito lang kami sa tabing dagat. Kahit hindi kami natuloy sa pulo guys, ay okay lang naman. Basta magkakasama kami guys at magkakabanding ngayong araw. Ang mahalaga, ay nakasama ko sila guys kahit saglit lang ako dito sa Oriental Mindoro. Kaya ito na nga pala yung spear gun namin guys, oh, tamang sandal na lang sa puno. At may hindi pa nga inaasahang pangyayari dito guys, dahil natusok nga ng kawayan itong si Boss Madam kaya dinala ko dito sa ospital. Pero natanggal din naman guys yung natirang kahoy dun sa loob ng paa niya. Ito guys, oh, sobrang laki. Kaya hanggang dito na nga lang muna ulit guys. Abangan yung susunod na video natin.
Love you.